Luto na sad ta, mga bigo. Espesyal nga bulad gikan sa dagat. Ingon ko nulag dili parat. Maka UTI ra bitaw. Unya itlog dayon nga gikawat sa silingan. Hala ka cool. Mga kaliwat ko doon hybrid nga manok. Nah, patay na. Oh, mao ni ang lami. Advantage kay naa ka sa mga probinsya, no. Ay bisag asa na ay makuha nimo mga sudan. Kanang among silingan sige reklamo kay nahurot na kuno ang ilang malunggay. O may laing ano, suspect. Na naman pud ko'y target, guys. Atong tapayas ba. Malipat lagi tagiya at tirahon ako ba. Labi itong gatan. Unya mao naman pud to sunod na ako nga video. Ginat-an nga tapayas o may lain. Katong patula itong naging simana. Aw, gagmay pa, dagko pa sa kong tudlo. Ah, lami na sabawan oy. Kato lagi ning ilahang sunoy ba. Makasuroy lagi to diri sa sulod sa among balay. Aw, matinula lagi to. Wala ra ba ko katilaw og tinula nga Bisaya nga manok. Kini ra ba nga tao. Wala pa'y krimen, suspect na. Dili lang ra ba sudan ang kinakawat ani. Pati mga panty sa silingan mahurot ay. Hala ko. Tutuki lang jud ang nawong. Wala pa gani na krimen, suspect na daan. Kani ang maayo kuhaon nga mga kontrabida sa mga salida ba kay wa pa gani mag-ingon ang direct kamang-kamang na. Unya mao ra ba gyud ang magbuot. Unya og bago pa lang ka sa kuang channel, ayaw kalimti mag follow dayon sa kuha or subscribe. Unya magbili na gyud mo og bakas aron ma-respakan ko nako. O hala, magkape lang sa ta kay aron mabugnawan ni atong utok. Only in the Philippines lang ka makakita nga bisag hastag inita, nagyapoy magkape. Apil na ko ba? Oy, shout out dahil sa mga magkamang-kamang diha. Iapil pud ko ninyo diri sa mua.